Peace to you, Lord Christ. Please be seated.
In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. A blessed morning at happy fiesta. Ayon ay kapistahan po sa ating dakilang ebanghelista, si Saint Matthew. So isa sa mga writers ng mabuting balita ng Panginoon, lalo-lalo na kay Hesus Kristo. So tingnan po natin yung pangangaral ni Kristo tungkol sa pagtawag and then tungkol din sa pagtrato sa isa't isa. Dahil merong conversation dito na sabi ng mga Pariseo, bakit daw si Jesus ay kumakain kasama ang mga maniningil ng buwis at mga makasalanan? Para sa atin, bawal bang makipagsalo ang Diyos sa mga makasalanan? Sa tao, parang ang pangit daw, hindi maganda tignan na ang pari ay kasama doon o yung mga pastor kasama doon. Parang sa tingin natin, <laughs> magkaiba. Pero alam nyo, alam naman natin na tayo'y mga anak ng Diyos. Alam natin na ang lahat, isa lang ang pinagmulan natin eh. Yung lahi ni Noah, di ba? Lahi ni Abraham. Doon nagmumula yung mga lahi natin. So ang mga lahi na yun ay pinili ng Diyos. Ang ibig sabihin, lahat ay pinili ng Panginoon. Kailang dumating sa time na maraming nangyayari sa buhay, kaya ang tingin natin iba nagkasala, yung iba hindi na nagpapahalaga sa pananampalataya, yung iba naman ay nagpapahalaga sa pananampalataya. Yun ang pagkakaiba. Pero yung usapin na bawal, hindi naman bawal dahil lahat naman tayo ay mga anak ng Diyos. Kailang ang mga Hudyo, si Jesus ay Hudyo. And then, kung bakit nag-react itong mga Pariseo kay Kristo, dahil meron silang katuruan o kautusan. Okay, na huwag, parang ang pangit na huwag makisalamuha, ni makipag-usap sa mga ibang lahi. For example, si Jesus at yung Samaritana, di ba? Yung Samaritan woman. So, sabi ng Samaritana, ikaw ay Hudyo. So, bakit daw nakipag-usap? So, dahil may mga batas yon na ang mga Hudyo ay gusto nilang ma-preserve yung pagiging malinis. Ang mga Samaritana kasi, nagkaroon sila ng exchange marriage. Pag Hudyo, Hudyo lang. Pag ibang lahi, pwede silang mag-asawa ng ibang lahi din. So, isa yan sa mga pinipreserve ng Hudyo, yung pagiging pure ng pinagmulan. Kaya kahit yung kautusan ay sinusunod nila kung ano ang traditional na ginagawa nila noon. So, sa pakikipagsalamuha ni Kristo sa mga makasalanan, nakipagkainan pa sila doon.
Ganun na lang ang kanilang reaksyon. Dahil para sa kanila, isa pa ito. Isa pa ito sa batas. Kasi kapag ang tao o ang isang Hudyo, kapag ang isang Hudyo ay nakipagsalamuha sa mga makasalanan, and then kahit sa mga patay na hayop o patay na katawan ng tao, hindi sila basta-bastang pumasok sa templo ng Diyos. Okay? May ritual pa yan eh. Kapag ikaw ay, kung ikaw ay nagkasala, kung ikaw ay madumi o marumi sa tingin nila, <laughs> meron pa yung ritual sa paglilinis. Eh, hindi ka basta-basta pumasok sa templo ng Diyos. So, ganoon na lang ang kanilang pagtingin sa mga <laughs> makasalanan. Parang judgmental talaga yung pagtingin ng batas na ito. Kaya para sa kanila, marumi yon kapag ikaw ay nakipagsalo sa ganon. So, mayroon pang ritual ng paglilinis na gagawin. Bawal din sa kanila yung mga, ewan ko ba kung ang daming bawal ng mga Hudyo. Sa pagdating naman ni Kristo, hindi ganon ang kanyang pangangaral. Ang sabi nga niya, sila yung mga anak din ni Abraham. Si Matthew ay sinabi din niya na ito'y mga lahi ni Abraham. Kung bakit yung mga apostol ay tinawag ni Kristo, meron silang connection sa mga lahi nung sinaunang panahon para mag-represent din sila sa mga pinagmulan. So, yan ay batas, kautusan, yan ay traditional na sinasabuhay nila. Kailangan kung titingnan natin, kung makikita natin yung response ni Kristo, ano bang response ni Jesus dito? Ang sabi niya, hindi nangangailangan ng manggagamot ang mga walang sakit, kundi ang mga may sakit. So yan din ang pinaka-purpose ni Kristo. Sabi niya, naparito ako upang tawagin ang mga makasalanan, hindi ang mga matuwid. Eh, isa yan pa yan sa mga purpose na kung bakit naparito siya sa daigdig upang yung mga anak ng Diyos na napariwara o naligaw ay kanyang titipunin. So, magandang view yan sa panahon natin. Kasi tayo, meron na tayong discrimination kapag ganun ang pagtrato natin sa isa't isa. Meron tayong rejection. Dapat tandaan natin na tayong lahat ay mga anak ng Diyos. Magkaiba man tayo sa lahi, magkaiba man yung pinagmulan ng pananampalataya natin, pero kung titingnan natin yung pinagmulan ng lahi natin kay Noah, Abraham, Isaac, Jacob, so doon tayo napabilang. So ang ibig sabihin, tayo'y mga May karapatan. <laughs> Okay, binigyan tayo ng karapatan ng Diyos na mabuhay. Kaya nga ang Diyos ay patuloy din nagpahayag sa atin na kung anong madapat gawin. Kung nagkasala man, lahat naman tayo nagkasala, di ba? Sino bang matuwid sa daigdig? Ay isa yan sinabi ni Kristo, walang matuwid except sa Diyos. Dahil ang tao naman ay nagkasala. So wala tayong karapatang magsabi, ay makasalanan siya. Kasi kung anong kasalanan niya, yun yun. Hindi, nagkasala ka naman din sa isip, salita at gawa. So, ang nais ng Diyos para sa atin ay yung pagtingin baga na maka-Diyos, hindi yung pagtingin na makatao. Kasi kung ang pagtingin natin ay makadaigdig, yun talaga, makasalanan yan. Sabi natin, kriminal yan. Pero kung maka-Diyos ang pagtingin natin, hindi natin husgahan yon. Kundi baka i-approach pa natin at tulungan. Kasi yun ang sabi ni Kristo, naparito ako upang tawagin ang mga makasalanan. Na ibig sabihin, i-convince, upang magbago, ayusin, tulungan yan. Yung pinaka-term eh. Kahit si Pablo sabi niya, magtulungan kayo bilang mga Kristiyano. Kung nagkasala siya, tulungan. So yun ang pinaka-mission ni Kristo, patawarin. Yan, patawarin din natin. Dahil sila din ay mga anak ng Diyos. We are all brothers and sisters in Christ. So ang layunin ng katuruan o kautusan kung bakit minsan din sa kautusang ito ay nagkaroon tayo ng division, pagkakaiba. Ang layunin ng Diyos sa Old Testament ng kautusan ay upang magkaroon tayo ng wastong gabay sa pamumuhay. Di ba, sinabi naman ni Kristo, may mas mahalaga pa sa kautusan. At yun yun ang buhay ng tao, yung kapakanan ng tao, yung karapatan ng tao. So dapat makita natin na nagkaroon ng batas sa Old Testament upang bigyang gabay ang tao, paano mabuhay. Pero nga sa history, sa kasaysayan, hindi pa rin sapat ang batas para maging matuwid ang tao. Kaya sa pagdating ni Kristo, ano na ang dala-dala niya? Pag-ibig, habag, pagpapatawad. At kung titingnan natin, sabi niya, kung iniibig natin ang kapwa natin, yan, natupad mo ang lahat ng kautusan. Kasi ang pag-ibig ay nagnanais siya ng kabutihan, hindi kaguluhan, hindi pagkawatak-watak o discrimination. Kaya maganda po yung advice ni Pablo sa mga taga-Roma 14:1-2. Sabi niya, tangkapin ninyo ang mahihina sa kanilang paniniwala at huwag makipagtalo sa kanya tungkol sa kanyang kuro-kuro. O, verse 2.
May naniniwalang maaari siyang kumain ng anuman. Sa New Testament, gano'n na eh. Sa Old Testament, dapat ganito lang kainin. Ngunit gulay lamang ang kinakain ng mahina sa kanyang paniniwala. Huwag hamakin ng taong kumakain ng anuman ang taong kumakain ng gulay lamang. Diba? At huwag namang hatulan ang kumakain ng gulay lamang ang taong kumakain ng anuman, sapagkat siya'y tinanggap din ng Diyos. Yan. Yan ang pinakamaganda eh. Hindi porket Kristiyano ka, ikaw lang ang maliligtas. Hindi. Wala pang Christianity, meron na mga religion, Judaism. Eh? Ano pa yung mga old religion, yung sinaunang panahon. Wala pang Christianity. Hindi porket Kristiyano lang ang paborito ng Diyos. Hindi. Ang dapat unawain ng tao na gaya kay Kristo, kung titingnan natin, para magkaroon tayo ng no boundaries, kasi sa atin kasi gusto natin ng may boundary dapat ng tao. Pero sa Diyos dapat walang boundaries na ipakita natin yung totoo talaga. Totoo na ipinakita mo ito dahil mahalaga siya o mahal mo siya. So ganyan ang pagtrato ng Diyos sa daigdig. Imagine, hindi na niya tinitingnan yung pagkakasala ng tao. O di ba? Napakagandang pananaw yon. Kung sa Old Testament, isang pagkakamali mo lang, mamamatay na. Di ba? Si Satanas, isang pagkakamali, tinanggalan na siya ng authority sa langit. Ay tinapon sa lupa. Pero ang tao sa panahon ni Kristo, pag-ibig, kinalimutan na ng Diyos yung mga pagkakamali nung sinauna pang panahon at sa panahon natin. Kasi henerasyon yung sinumpa ng Diyos eh. Lahat ng iyong lahi, ganon ang ama noong sinaunang panahon. Pero nung pagdating kay Kristo, pag-ibig, habag, pagpapatawad, yun na ang dala-dala niyang magandang balita sa daigdig na ito. So magkaiba man tayo sa paniniwala, sa katuruan, batas o polisiya, so bawat isa ay may pinaniwalaang isang tunay na Diyos. At alam natin, naniniwala tayo sa Diyos Ama, Diyos Anak, at yung Espiritu Santo. At sabi ni Pablo, igalang ninyo ang dapat igalang. Parangalan ninyo ang dapat ninyong parangalan. Ano ba ang sabi niya? Upang humaba ang inyong buhay at maging masagana ka sa lahat ng kailangan. Kaya maganda kasi kung ang pagtrato natin sa isa't isa ay kaibigan, kasama, kapatid, di ba? Maganda yung inyong environment. Pero kung ang pagtingin mo sa isa't isa ay kalaban, <laughs> pagtingin mo sa isa't isa ay magkaiba. So nagkaroon tayo ng competition, nagkaroon tayo ng pag-iisip na iba ako sa kanya. Pero wala naman tayong pagkakaiba.
So, ang magandang naidulot ng tao kung may paggalang siya sa isa't isa, maging mapayapa ang pamumuhay, mawala ang pighati, higit pa sa pilak ang pakinabang nito, higit sa gintong lantay ang tubo nito. So, walang kayamanan daw maipapantay dito, sabi ni Haring David. Kaya maganda kung ang pagtingin natin sa isa't isa ay kapatid, kaibigan. Yan yung ang term ni Kristo eh. Hindi ko na kayo tinuring na alipin, kundi kaibigan. And then sa bandang huli, sinabi ni Kristo, kapatid, mga anak ng Diyos. So maaliwalas ang buhay ng tao, and then lalakad kang matiwasay, sa lahat na iyong lakad ay wala kang alalahanin. At lahat ng pagtulog mo ay masarap at mahimbing kung meron tayong paggalang at pagpapahalaga sa isa't isa. So, yun ang magandang naidulot. Pero kung pagtingin mo, oh, ano ba yan? Nagkasala ka na naman. <laughs> Ang pananaw ng mga Kristiyano kapag nagkasala ang iyong kapatid ay tulungan. O, yun ang pamumuhay Kristiyano. Hindi yung husgahan, hindi yung itsapuera na lang, wala kang kwenta. <laughs> Ganun tayo magsalita, wala daw kwenta. So minsan at kadalasan, ang pagkakaiba natin sa pananaw o estado ng buhay ang sumisira sa kagandahang kaloob ng Diyos sa tao. Kaya nagkaroon tayo ng discrimination at minsan yung unrespectful natin sa isa't isa. At lagi nating naririnig yung wala tayong pakialam o wala kang pakialam. So parang ganun, wala tayong pakialam sa kanila. So akala ng iba, ito yung recommendation ni Pablo, na akala ng iba totoong mananampalataya sila dahil sila ang may alam ng kautusan. Diba? Proud na proud ang mga Hudyo, kami lang ang may alam ng katotohanan. Parang dala-dala nila yung katotohanan mula sa Diyos. Para sa kanila, tama naman kasi pinili ang Israel eh. Nung una, pinili ang Israel. Sila ang pinangakuan ng Diyos. Totoo po yun. Biblically. At nangako ang Diyos sa Israel. Kaya sabi ni Pablo, dahil sa hindi ninyo pagtanggap sa mabuting balita, sa panibagong kasunduan ng Diyos kay Kristo, sino ang mapalad sa panahon ni Kristo? Itong mga Hentil. Dahil ang pangako ng Diyos sa mga Hudyo napunta sa mga Hentil, sa mga hindi walang pananampalataya. Mayroon naman silang pananampalataya, magkaiba lang. <laughs> Hindi naman, wag natin sabihin wala silang pananampalataya. Meron, kailang magkaiba lang sa, nung sinabi baga ni Kristo, kilala namin ang Diyos na sinasamba namin. Pero inyo, hindi nyo kilala. Mas lamang yung nakakilala sa tunay na Diyos at sinasamba. At yun yun ang Israel. Okay? At kung titingnan natin, wag nating i-set aside o wag nating tingnan na tayo ang swerte, pinagpala, dahil kung sinabi man ng Diyos o nangako ang Diyos sa Israel, nangako din ang Diyos sa mga Hentil. Okay? <laughs> Nangako ang Diyos sa lahat. Okay? Hindi lang sa Hentil, sa lahat. Na ang sinumang tumatanggap nito, ang sinumang kumikilala kay Kristo, anak ng Diyos, ay bigyan ng buhay na walang hanggan. Hindi lang yon, ang lahat ng kanyang pangangailangan. So, hindi tumitingin ang Diyos sa mga maaalam, hindi lang tumitingin ang Diyos sa mga pinangakuan niya, hindi lang tumitingin ang Diyos sa mga taong marurunong, kundi sa mga, siyempre, yung mga may magandang puso, kalooban. O, doon din tumitingin ang Diyos. Hindi lang sa mga matuwid, hindi lang sa mga may alam ng kautusan o katuruan, okay? Kundi ang Diyos ay tumitingin din sa mga taong handang makinig o handang lumalapit sa Kanya o gawin ang mabuti o kalooban niya. So, wala tayong pwedeng hamakin sa mundo ito. Dahil ang Diyos ay nagbigay sa atin ng equality, karapatan, kalooban. Siyempre, kung nasunod natin yon, kung sino yung gumagawa sa kalooban ng Diyos, mapasa Kanya ang pagpapala ng Panginoon. So, yan, isa yan sa mga magandang recommendation na nakita ni Pablo at kahit kay Kristo. So, hindi porket Kristiyano ka, mapalad na. Eh, paano? Hindi natin ginawa yung pagiging Kristiyano. So, mapalad ba yon? Hindi porket nagpailalim ka sa Christianity na isa sa mga naipundar ng mga apostol, mapalad na. Kasi ang mga mapalad, yung gumagawa nito kahit hindi sila mga Kristiyano. May maganda nga ditong recommendation, observation. Kasi may mga hindi Kristiyano pero namuhay bilang Kristiyano. Yun ay kalugod-lugod sa Diyos. Kaysa mga mananampalataya o Kristiyano, then hindi naman nabigyang hustisya ang pananampalataya. Di ba? Hindi porket pari tayo o pastor, okay na. Sabi nga ng isang pari, baka mas magaling pa yung membro mo kaysa sa iyo. <laughs> Yun daw ay danger. Eh dapat talaga nag-aaral, nagsasaliksik, pinapalakas ng espiritualidad. Kasi kung totoong ikaw ay pinagkalooban ng Diyos ng karunungan at espiritual upang mangaral, di palakasin, palalimin natin yon para Maging kalugod-lugod tayo sa Diyos. Okay? So maganda yung mga observation na yan. Mas maganda sa tao na itrato natin ang isa't isa bilang kapatid. Kung may pagkakamali man sila, hindi sila kriminal. Nagkamali lang sila by situation, pero hindi ang pagkatao niya. Tingnan ninyo, nung nilikha ng Diyos ang tao, nilikha niya sa kawangis niya. Ibig sabihin, hindi tayo malayo sa Diyos. O, di ba? At marami pang mga benepisyo o parabagang karapatan ang pinagkaloob ng Diyos sa tao na mapabilang doon sa kaharian niya. So, yun ang pagkakaiba natin sa lahat ng nilikha ng Diyos. Binigyan tayo ng maraming karapatan. Mapabilang, kaya lang kung choice mo talaga <laughs> mapabilang sa Diablo, edi may paghuhusga diyan. Sa huling araw, sinabi naman yan ni Kristo. Pero hanggat hindi pa dumating ang huling araw na yan, talagang binigyan tayo ng karapatang magbago, mapabilang. Kaya ang si Jesus patuloy na nangangaral, ang mga apostol nangangaral, ang mga churches ngayon nangangaral para ipaalala sa ating lahat na merong paghuhukom sa huling araw. At kung hindi pa nabago, kung mangyari na yon, depende na yon kay Kristo. Baka 50-50 na tayo doon. Pero mas maganda na ngayon pa lang ay na-reassure na natin yung kaligtasan at buhay na walang hanggan. So, nasa Diyos, mga kapatid, ang pagpapasya. Pero dapat din gawin natin yung role natin bilang tinawag at bilang binigyan ng pagkakataon ng Diyos ng maraming benepisyo at karapatan bilang kanyang mga pinili, mga anak, mga anak pa yung term na sinabi ni Kristo at kanyang mga hinirang. So, igalang natin ang isa't isa. Yan ang pinakamaganda na recommendation sa ating gospel. Amen? And